Usec, ah, ha- kalahati po so far nung mga nasa Magic twelve sa Senate, ah, senatorial polls, eh, taga-alyansa. Yung iba po, mga kakampi ni Pangulong Duterte, meron din po mga associated sa mga Pink. Ah, ano po ang assessment ng Malacanang dito given that the President campaigned dun sa Alyansa all the way and ito po yung naging resulta? How would you assess this or how would you describe yung results na emerging ngayon sa senatorial polls?
Yan po ang uh, ibinoto ng taong bayan. Gagalangin po natin at uh, kung ito po'y makakatulong sa uh, administrasyon, uulitin po natin kahit ano pang kulay po niyan. Dapat isipin po ng mga bagong halal na sila po ay magtatrabaho para sa bansa, para sa taong bayan, hindi pang personal na interes o interes ng kanilang mga kaibigan o kanilang mga uh, si, uh, sinusulong na, na tao. So ano man ano man po ito, kapag ka po uh, nalaman po nila na ang gagawing proyekto o programa ng Pangulo ay para sa taong bayan, umaasa po tayo na sila po ay makikiisa.
Meron din pong mga nag-attribute ng resulta na ito sa nangyayari po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, no? Kagaya po ni Senator De La Rosa, ni dating ah, Chief Legal Counsel Salvador Panelo, sabi nila ito daw ay nagbabadya o nagre-reflect ng protest vote, at sabi nga po ni dating Secretary Panelo, it's a thunderous repudiation of the Marcos administration and its relentless campaign to quote-unquote persecute the, the Duterte family. Uh, ano pong masasabi ng Malacanang? Do you share that view po?
Yan lang po ang gusto nilang gawing naratibo. Unang-una po, kung may dapat managot, at ito, ito naman po ay naaayon sa batas, dapat po managot. Hindi dapat po natin ikanlong ang sino mang maaaring uh, uh, ma- maakusahan ng paggawa ng mali, maaaring gumawa ng krimen, uh, dahil lang sa sinasabi natin pagboto. Tao po ang siyang uh, humusga, tao po ang uh, siyang bumoto. Igalang po natin ang mga napili ng mga, ng mga kababayan po natin. Wala po itong refleksyon kung ano man po ang sinasabi patungkol sa mga Duterte.
six out of twelve. Overall po ba, masasabi po bang satisfied ang Pangulo sa naging resulta ng senatorial polls or at least yung emerging na resulta ng senatorial polls?
Satisfied po ang Pangulo dahil nalaman po natin na ang iba pang mga naboto ay mayroon sariling uh, uh, dignidad, may sariling paniniwala, at ang karamihan po doon ay para sa bayan at hindi para sa ibang bansa.